Ano pang ginagawa mo rito? Wala na si Mama. Dapat umalis ka na. Bumalik ka na sa pinanggalingan mo. Bakit ako aalis? Asawa ko ng mama mo. May karapatan din akong tumira dito. Kung anong kanya, sa akin din. Siguro naman, sa hinaba-haba ng pagsasama ninyo ng mama ko, marami ka nang nautot na pera sa kanya. Kaya umalis ka na. Napakatabil ng dila mo. Hindi ko hinuhututan ng pera ang mama mo. Walang ganun. Huwag na tayong maglokohan. Wala na si mama. Pera lang naman talaga habol mo sa kanya eh. Yung mga tipo mo, isang callboy. Pasalamat ka sa mama ko dahil inahon ka niya sa putikan na kinalalagyan mo. Oo, callboy ako. Pero nagawa ko yun para matustusan ang pag-aaral ko at matulungan ko ang pamilya ko. Wala akong intensyon magtagal sa trabahong yun. Huwag mo nang bilugin ang ulo ko. Hindi ako naniniwalang minahal mo ang mama ko. Tama na ang pagpapanggap mo. Tama na. Ang layo ng edad mo sa mama ko. Sampung taon ng pagitan ninyo. Mahal-mahal kasinungalingan. Oo. Ang mama mo ang nag-ahon sa akin sa putikang kinalalagyan ko. Pero minahal ko siya talaga. Minahal ko mama mo. Pera lang ang habol mo sa mama ko. Sa maniwala ka o sa hindi, natutuhan kong mahalin ang mama mo. Malayo man ang edad namin, ang agwat ng edad namin. Pero minahal ko siya, nagigit pa sa buhay ko. Sa ikapapanatag ng kalooban mo, lahat ng kayamanan, sampu ng iba pang mga ari-arian na naipundar namin ng mama mo, binibigay ko na sa iyo lahat. Mangingibang bansa na ako. Natanggap na ako sa Canada.
Ang hinihiling ko lang sa'yo, mawala sa isip mo na pinirahan ko lang ang mama mo. Minahal ko siya talaga. At maniwala ka man o hindi, minahal din kita bilang anak ko. At bukas na bukas din, pagmulat ng mga mata mo, hindi mo na ako makikita. Maging masaya ka sana.